Hello guys, morning. Ah, ngayon po ay ika-ano niya, ika one hundred fifteen days, wala pa rin siyang ano, sign of manganganak siya. Tapos, <clears throat> in-injectan na namin siya ng ano, lutalyse guys. Ngayon lang. Ngayon pa namin siya in-injectan ng lutalyse. Kasi parang wala talagang gumagalaw sa kanyang tiyan guys dito. Kaya in-injectan na namin. Hmm. Kaya abang-abangan namin yan kung anong nasa kanyang tiyan. Bakit hindi siya lumandi nung ano, nung ika, ano niya, ano siya guys, yung dede niya. Hindi naman ano yung dede niya guys. Yan. In-inject na namin ng lutalyse kasi wala siyang signs of <clears throat> kaya abangan natin ngayon kung ano ang magiging resulta ng pag-inject natin ng lutalyse. One shot, uh, one dose, two milliliters lutalyse. Kaya antay tayo. Kasi napaka ano niya, likot. Sampa siya ng sampa. Ewan ko kung may mailabas pa ito na ano, mailabas na biik. Kasi wala na talagang nagagalawan dyan. Sayang yung tatlong buwan. Sayang yung tatlong buwan na pinaglaanan na akala mo manganganak siya. Kaya abangan namin ngayon kung ano magiging resulta nito ngayon. <clears throat> Malakas naman siyang kumain. Malakas siyang kumain. Pero yung mga didi niya hindi talaga kagaya nung una niyang panganganak. Hindi siya nag, hindi kagaya nung una niyang pagbubuntis na naglalakihan ng kanyang mga dede. Ngayon wala talaga. Tapos yung ari niya hindi naman lum-, namumula or namamaga. Hindi naman namamaga. <clears throat> Ah, kaya abangan namin kung update ko kayo mamaya guys kung anong magiging resulta nito ng pag-inject namin ng lutalyse sa inahin namin na one hundred fifteen days niya ngayon. Ngayon pa namin siya in-injectan ng lutalyse first dose. <clears throat>